Ikadalawamput tatlong kabanata. Pagka ikaw ay nauupong kumain, nakasalo ng isang pangulo, kilanlin mong maigi siya na nasa harap mo. At maglagay ka ng sundang sa iyong lalamunan kung ikaw ay taong bigay sa pagkain. Huwag kang mapagnais ng kanyang mga masarap na pagkain, yamang mga marayang pagkain. Huwag kang mainip sa pagyaman. Tumigil ka sa iyong sariling karunungan. Iyo bang itititig ang iyong mga mata sa wala? Sapagkat ang mga kayamanan ay tunay na nagsisipagpakpak gaya ng agila na lumilipad sa dakong langit. Huwag mong kanin ang tinapay niya na may masamang mata, ni nasain mo man ang kanyang mga masarap na pagkain. Sapagkat kung ano ang iniisip niya sa loob niya, ay gayon siya. Kumain ka at uminom ka, sabi niya sa'yo, ngunit ang puso niya ay hindi sumasa iyo. Ang subo na iyong kinain ay iyong isusuka, at iyong iwawala ang iyong mga matamis na salita. Huwag kang magsalita sa pakinig ng mangmang, sapagkat kanyang hahamakin ang karunungan ng iyong mga salita. Huwag mong baguhin ang dating muhon ng lupa, at huwag mong pasukin ang mga bukid ng ulila, sapagkat ang kanilang manunubos ay malakas. Ipaglalaban niya ang kanilang usap sa iyo. Ihilig mo ang iyong puso sa turo, at ang iyong mga pakinig sa mga salita ng kaalaman. Huwag mong ipagkait ang saway sa bata, sapagkat kung iyong hampasin siya ng pamalo, siya'y hindi mamamatay. Iyong hahampasin siya ng pamalo at ililigtas mo ang kanyang kaluluwa sa Sheol. Anak ko, kung ang iyong puso ay magpakapantas, ang puso ko'y matutuwa sa makatwid bagay ang akin. Oo, ang aking puso ay magagalak pagka ang iyong mga labi ay nangagsasalita ng matuwid na mga bagay. Huwag managhili ang iyong puso sa mga makasalanan, kundi lumagay ka sa Panginoon buong araw. Sapagkat tunay na may kagantihan, at ang iyong pag-asa ay hindi mahihiwalay. Makinig ka, anak ko, at ikaw ay magpakapantas. At patnubayan mo ang iyong puso sa daan. Huwag kang mapasama sa mga mapaglango, sa mga mayamong mangangain ng karne. Sapagkat ang manglalasing at ang mayamo ay darating sa karalitaan, at ang antok ay magbibihis sa tao ng pagkapulubi. Dinggin mo ang iyong ama na naging anak ka, at huwag mong hamakin ang iyong ina kung siya'y tumanda.
Bumili ka ng katotohanan at huwag mong ipagbili. Oo, karunungan at turo at pag-uunawa. Ang ama ng matuwid ay magagalak na lubos, at siyang nagkaanak ng pantas na anak ay magagalak sa kanya. Mangatuwa ang iyong ama at ang iyong ina, at magalak siyang nanganak sa iyo. Anak ko, ibigay mo sa akin ang iyong puso, at malugod ang iyong mga mata sa aking mga daan. Sapagkat ang isang patutot ay isang malalim na lubak, at ang babaeng di kilala ay makipot na lungaw. Oo, siya'y bumabakay na parang tulisan, at nagdaragdag ng mga magdaraya sa gitna ng mga tao. Sinong may ay? Sinong may kapanglawan? Sinong may pakikipagtalo? Sinong may daing? Sino ang may sugat na walang kadahilanan? Sino ang may maningas na mata? Silang nangaghihintay sa alak. Silang nagsisiyaon upang humanap ng pinaghalong alak. Huwag kang tumingin sa alak pagka mapula, pagka nagbibigay ng kanyang kulay sa saro. Sa huli ay kumakagat ito na parang ahas at tumutukang parang ulupong. Ang iyong mga mata ay titingin ng mga katuwang bagay, at ang iyong puso ay nagbabadya ng mga magdarayang bagay. Oo, ikaw ay magiging parang nahihiga sa gitna ng dagat, o parang nahihiga sa dulo ng isang palo ng sasakyan. Kanilang pinalo ako, iyong sasalitain, at hindi ako nasaktan. Kanilang hinampas ako, at hindi ko naramdaman. Kailan gigising ako? Aking hahanapin pauli.